Nagkasa po ng sorpresang inspeksyon ang National Bureau of Investigation sa kanilang custodial facility sa New Bilibid Prison, kasunod ng umano'y napaulat na special treatment sa ilang high-profile inmates. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, isinagawa ang inspeksyon matapos na lumutang ang mga ulat na nakakatanggap umano ng VIP treatment ang dating mambabatas na si Arnie Teves. Subalit iginiit naman ng NBI chief na walang sino man ang nakakatanggap ng special treatment, kabilang na dyan si Teves na inilipat sa may Manila City Jail. Ito ang tiniyak ni Director Santiago matapos niyang personal mismo na makausap ang mga preso na nagkumpirmang pantay ang trato sa lahat ng mga preso. Bilang patunay, sinabi ng NBI chief na kung ano ang pagkain ng isang preso ay ganoon din ang kinakain ng iba. Saad pa ni Santiago na binilinan lamang niya ang detention of officers na siguraduhin ang kaligtasan ni Teves na hindi ito mapatay dahil dudumugin anya sila ng taong bayan kung mangyayari ito. Nakatakda namang basahan ng sakdal ang dating mambabatas sa araw po yan ng Lunes, Hunyo 30, para sa kasong may kinalaman sa firearms and explosives na nasamsam umano mula sa ikinasang raid sa kanyang property noong nakalipas na taon.